Ano daw meaning ng boost post na ito sa baba ng ating mga picture or sa mga video natin? Ito ay ginagamit ng mga may business or kahit ikaw, pwede mo naman i-boost yung post mo. Pero sa mga business kasi dyan, para mas lalong maraming makakita sa kanilang mga business is gagamitin nila itong boost post na ito, babayaran nila si Meta para ikalat yung kanilang produkto. Kunwari, nagbebenta sila ng ganyan. Tapos, ise-set mo dyan kung anong location, kung Philippines lang yan iikot sa mga social media, pwede rin. Kung Taiwan, pwede rin. Pero kung sa Pilipinas ka naman, doon mo na i-ano sa Pilipinas para maraming bibili. Pero may bayad yan kay Meta. Depende kung ilang araw mo yan ipakalat. Ganyan yan. Kaya kung ayaw mo naman yang ano, ganyan, huwag mo nang pakialaman, basta nakalagay lang dyan. Kung wala ka namang business at gusto mo lang i-boost yung video mo, yung content mo, okay lang din yan. Maraming makakakita ng video mo, pero tandaan mo, hindi ka kikita dyan kapag ka binost mo. Maraming views dyan, pero hindi ka kikita. Ang itsura niyan kapag ka binost mo is naka-sponsored sa taas, sponsored. Kasi si Meta ang babayaran mo si Meta para ipakalat yung video mo. Ganyan pa itsura niya, naka-sponsored. Pero kung may magbabayad sa'yo para ano mo yung produkto nila is maglalagay niya sponsored by, ganun. Depende kung anong company yung mag-sponsor sa'yo. Pero kung kay Meta, sponsored lang nakalagay dyan sa taas ng video.